Sabi natin sa pamagat ng title natin, sunog baga, sunog bulsa, sunog kaluluwa. Pumunta tayo sa sunog bulsa. Hindi ba yung pera sinusunog? Ibili mo ng sigarilyo, sindihan mo yung sigarilyo. Anong kaibahan nun? Doon sa pera mismo ang sindihan mo. Pareho lang. Pareho lang na hindi lang pag-aaksaya, kundi pagsusunog ng pera. Sa Islam po, bawal ang aksayador, gastador. Yung bang kahit ano binibili, kahit hindi mahalaga binibili, pinag-aaksaya ng pera, bili dito, bili doon, kahit ano magustuhan, binibili. Pag-aaksaya, bawal, haram sa Islam. Ano pa kaya kung hindi lang sa hindi ka pakipakinabang, kundi sinusunog mismo yung pera mo. Lalong haram. So, kung iyang susunugin mo sa sigarilyo, ilaglagay mo na lang sa sadaka box ng masjid at magamit nila sa pagtatayo kung ano man ang kailangan sa masjid. Kung iyang ihihitit mo, ilang milyon ba ang sinusunog ng mga Muslim sa Pilipinas lang? Ilang milyon ang sinusunog ng mga Muslim sa Pilipinas lang sa sigarilyo? Kung iyang sinusunog na pera ay inilalaglag sa sadaka box ng mga masjid, wala kang makikitang masjid na naghihingalo. Wala kang makikitang masjid na nahihirapan mangalap ng pundo para palakihin, para dagdagan, para lagyan ng tiles at kung anumang mga kailangan nila. Sobra-sobra, milyones. Napakaraming sinusunog ng mga Muslim. Kinakailangan maintindihan mo, kapatid. Sinusunog mo na nga ang baga mo, sinusunog mo pa ang bulsa mo, at susunugin mo pa ang kaluluwa mo. Ha? Opo. Sunog baga. Ibig sabihin yung organ mo, winawasak mo. Sunog bulsa. Ibig sabihin yung pera mo, sinusunog mo. Sunog kaluluwa. Ibig sabihin tutupukin ka sa apoy. Abay, gamitin mo naman ang sentido komon. Gamitin mo ang utak mo. Huwag kang magpapalipin sa nicotine. Kaya hindi mo mabitawan ang sigarilyo dahil sa nicotine. Nagiging adik ka na sa sigarilyo dahil sa nicotine.